Hi, hello mga katrokis, mga taga-subaybay dyan ng Mang Kelo's T V. Ito po ang Mang Kelo's ngayon. Hayaan nyo pong bigyan ko ngayon kayo ng mga ibang segments naman ngayon sa aking pagbablog, ating pinaglilibangan. Gusto ko rin maibahagi sa inyo ang iba pang bagay na aking pinagbabala, pinagkakaabalahan tulad ng gardening. Sa video pong ito, ipapakita ko po sa inyo yung mga tanim kong mga talong na maraming bunga at gayon din ang paggawa ng mga grass clippings na makakatulong sa ating pagpapabunga ng mga halaman at upang mabilisan itong paglaki at yung mga dahon niya maging luntian o berde na siyang makatutulong sa pagproproduce ng mga bunga na kung tinatawag natin ay photosynthesis. Yun ang means ng reproductive system ng mga halaman upang mag-produce ng mga bunga. Bueno, sa puntong ito hindi na po tayo magtatagal pa. Akin na munang tatabasin yung mga damo-damo dito upang sa gayon ay maigawa ko na itong mga grass clippings. Salamat po. Ito po yung bahagi ng aking mga bakuran na aking natabas na po kanina dahil inihabol ko po sa basurero. At meron pa ho ditong natitira pang ibang mga damo-damo at gayon din magtatabas po tayo ng mga halaman dahil malalago na to dahil gawa ng tag-ulan. Ayan po, kita nyo. Marami pa ho yan, oh. Hanggang likuran po yan, oh. Yun, oh. Oh. Yung mga halaman ko, ito pa po. Bueno, ate pong ako'y magsisimula na rin po dahil tumitindi na po ang init ng araw. Tayo na po.
Ano nga ba ang tinatawag natin na grass clippings? Ang grass clippings po ay isang pamamaraan na kung saan tayo po ay maaring gumawa ng organic fertilizers na kakailanganin po ng ating mga halaman, maging ito ay vegetative o ornamental plants. Ito po ay mayaman po sa nutrients na nagtataglay po ito ng nitrogen at phosphorus na kailangan-kailangan po ng mga halaman sa kanilang paglaki. Ano-ano nga po ba ang ating mga kailangan sa paggawa nito? Unang-una na, kailangan po natin ng mga damong tinabas na makita natin sa ating kapaligiran o sa loob ng ating bakuran. Gayun din naman pwede din natin isama ang mga dahon na uh, pinagtabasan sa ating mga halamanan. Maigi sana po kung meron tayong ipil-ipil, kakwate, dahon ng malunggay, gayon din ng neem tree, dahil ito po'y mayaman po sa mga nutrients at nakapagtataboy po ito ng mga insekto.
At gayon din naman, kailangan po natin ng timba. Pwede po tayong gumamit ng mga ten liters o twenty liters, depende po sa inyong pangangailangan. At kailangan din po natin ng tubig. Mas maganda po kung ang ating tubig na gagamitin ay galing sa poso dahil hindi po ito nagtataglay ng chlorine. Kung sa gripo naman po ang ating gamit, ang kailangan po natin gawin dito ay pasingawin po natin ng twenty-four oras para sumingaw po ang chlorine na taglay nito na makapipinsala po sa paglaki ng ating mga halaman. Ang gagawin lang po natin, uh, at least two-thirds po ng timba na ating ginamit ay pagsasama-samahin po natin ang ating mga uh, dinurog o tinadtad o gayon din naman nirepirot ng mga damo at dahon ng halaman sa loob ng timbang ito at lalagyan po natin ng tubig. Depende ho po sa inyong kaila-, uh, pangangailangan kung gaanong karami ng tubig ang inyong ilalagay at ito po'y ating tatakpan. Maganda po kung ang ating pantatakip dito ay tela o kaya kahit na uh, papel upang sumingay po ang amoy nito, dahil kung saradong-sarado po ito, mabaho po ang amoy nito at hindi po maganda. Tapos po pagsamasamahin sa isang balde, ito po ilagay niyo po sa isang sulok na may habong at hindi po direktang nasisinagan ng araw. At sa loob po ng isa o dalawang araw, inyo po ito yung hahalu-haluin upang ang hangin po sa loob ay mag-circulate. Makalipas po ang isang araw, ito'y pwede nyo na po itong gamitin pandilig sa inyong mga halaman ng direkta. Pero kung ibuburo buburo nyo po ng tatlong araw ito, ay magiging matapang po ang solusyon na kalalabasan nito. Kaya naman pwede nyo po itong haluan ng tubig. Sa isang uh, tabo ng solusyon o dilute solution ng mga dahon at damong uh, pinagsama-sama, ito po'y pwede nyo pong haluan ng tatlong tabo po ng tubig upang mabawasan po ang tapang at inyo na pong ipandilig sa inyong mga halaman. Maigi po ito sa mga halaman at ito po ang ginagamit na pamalit o substitute sa urea na isang uh, chemical fertilizer. Ayan po, kung nakikita niyo po, akin pong dinidiligan po isa-isa ang aking mga tanim sa pamamagitan po ng aking ginawang uh, grass clipping fertilizer na lubha naman pong nakatutulong at maganda po ang resulta sa aking mga halaman. Simpleng pamamaraan lang po, pero malaki po ang naitutulong.
At ang mga pinagkatasan mga dahon at damo ay pwede pa rin natin gamitin bilang fertilizer, fertilizer sa pamamagitan ng pag-decompose nito at ilagay natin sa isang balde kasama ng mga tirang mga balat ng mga gulay o mga prutas sa ating kusina. Ito'y pwede po natin itong i-decompose at ilagay sa isang timba upang magsilbing organic fertilizer pa rin. At sa pamamagitan po nito, ang mga dahon po ng ating mga halaman ay malalaki at gayon din po luntian ng kulay. Naiiwasan po ang paninilaw at pagkabansot nito. Yan lang po ang aking ginagamit na pandilig o fertilizer sa aking mga halaman. Makikita nyo naman po sa video ito, tulad ng kalamansing ito, na hitik po ang bunga at luntian po o berde ang mga dahon. Gayun din naman ang aking mga pananim dito na natalong tulad nito na malalaki ang dahon. Bagamat akin pong uh, binalot ng, ng supot ang mga bunga nito, kaya iba po ang kulay niya, naging kulay light green o, man, o dilaw. Mukhang hindi po uh, umaayon ang pagbalot ng talong sa pamamagitan po ng papel o anuman dahil nag-iiba po ang kulay niya, hindi po siya nagiging kulay violet. Uh, ginawa ko lang po yun upang kako maiwasan po ang mga fruit fly na siyang hum-, nagiging sanhi ng pagkabulok ng bunga ng ating mga halaman. Kung pagmamasdan niyo po, ayan po ang mga bunga ng aking mga pananim. Marami-rami po ang kanilang binunga. At ito po naman din ay aking ina-applyan din po ng uh, foliar fertilizer o ng uh, organic fertilizer na mayaman po sa potassium tulad po ng balat po ng saging. Sa susunod pong aking video ay ipapakita ko naman din po sa inyo ang paggawa po ng uh, fertilizer na mayaman po sa potassium na gamit po ang balat ng saging na siya pong nakakatulong sa pamumulaklak at pagdami po ng bunga. Pwede nyo po itong idilig o kaya sa pamamagitan ng spray, at pwede nyo po itong i-apply within one to two times a week, at ang pinakamaganda pong oras ay sa umaga between six to nine A M o kaya sa hapon pagsapit ng alas kwatro pataas, dahil hindi po kainitan ng araw ng mga ganun oras. Bueno, sa punto pong ito, samahan niyo po ako sa akin pong pag-ani sa akin mga pananim na talong. Ito po'y masarap po itong iulam, lalo na po pong ipiprito po natin ito at sasahugan o isasawsaw sa toyo't kalamansi, o kaya ito'y gagawin natin tortang talong o gagamitan natin ng bagoong, lalo na lang ng alamang. Napakasarap po nun. Kaya kung inyong pagmamasdan, makikita niyo po ang mga bunga, akin pong unti-unti na pong iniisang pitasin upang maiulam na rin po at ating pong pakinabangan. Sana po sa pamamagitan po ng aking pagbablog na to, ito'y nakatulong po sa inyo at nagbigay po sa inyo ng idea upang tayo po'y makatipid sa, dahil sa po ma- mahal ng mga bilihin, lalo na ng mga gulay. Sa loob lang po ng ating mga bakuran, pwede po natin gawin to. Makakatulong pa rin po to upang at tayo po'y malibang at pangpatanggal ng stress sa pangatawan. Maraming salamat po at naway nagustuhan niyo po ang bidyong ito. Thank you for watching at naway nagustuhan niyo po ang aking mga vlog at suportahan niyo po ko sa pamamagitan po ng pag-like, subscribe at pakishare na rin po at i-follow na rin po ang aking YouTube channel ng Mang Kelo's T V.
Sana po ay nagustuhan niyo po ang aking vlog na to at huwag po natin kalilimutan na bisitahin ang Mang Kelo's YouTube channel para sa mga susunod pang aking vlog sa tungkol sa paghahalamanan at gayon din man sa iba pang vlog na aking ginagawa. Salamat po.